Mula sa isang mahirap na bata, naging hari ng sasakyan. Ang kwento ni Soichiro Honda. Early nineteen hundreds Japan. Isang batang lalaki ang nabighani sa isang Ford Model T na dumaan sa kanilang maliit na bayan. Hindi niya maialis ang tingin sa sasakyan at sa sandaling iyon, nagbago ang kanyang buhay. Ang batang iyon, si Soichiro Honda. Ipinanganak si Soichiro noong Nobyembre labing-siyam, isang libo siyam na raan at anim sa Shizuoka, Japan. Anak ng isang panday at isang mananahi, lumaki siyang exposed sa tools at makina. Hindi siya interesado sa pag-aaral at para matago ang mababang grades, gumawa pa siya ng fake family seal, unang patunay ng kanyang pagiging malikhain. Sa edad na labinlima, lumuwas siya sa Tokyo para magtrabaho sa isang auto repair shop. Una siyang naging tagawalis, pero dahil sa kanyang determinasyon at galing sa mekanika, napansin siya ng boss. Di nagtagal, naging utak siya sa paggawa ng unang racing car ng kumpanya at nanalo pa ito sa karera noong isang libo siyam na raan dalawamput apat. Pagkatapos ng ilang taon, nagtayo siya ng sariling kumpanya, Tokai Seiki, para gumawa ng piston rings. Pero bagsak ang unang batch. Nag-aral siya muli at inulit ang proseso hanggang makuha niya ang quality na gusto ng Toyota. Ngunit dumating ang giyera. Nasira ang kanyang pabrika at napilitang ibenta ang negosyo. Makalipas na taong isang libo siyam na raan apatnapu't anim, gumawa siya ng bisikletang may makina gamit ang lumang generator. Nagustuhan ito ng mga tao. Ito ang simula ng Honda Motor Company. Noong isang libo siyam na raan at apatnapu't siyam, inilabas nila ang Model D motorcycle, pero sumikat talaga sila sa Honda Super Cub na naging affordable at madaling gamitin. By the nineteen sixties, sila na ang number one motorcycle brand in the world. Hindi nagtagal, pumasok sila sa kotse. Inilabas nila ang T tatlong daan animnapung mini truck at S five hundred sports car. Pero ang tunay na tagumpay ay dumating noong isang libo siyam na raan pitumpu't dalawa nang lumabas ang Honda Civic. Sa panahon ng oil crisis, pinatok ito dahil matipid sa gasolina at may siyam na benta siyam na siyam na engine technology. Ang resulta? Isa ito sa pinakamabentang sasakyan sa buong kasaysayan. Si Soichiro Honda ay nagretiro noong isang libo siyam na raan pitumpu't tatlo at pumanaw noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa, ngunit ang kanyang legacy ay buhay pa rin. Mula sa isang batang humabol sa sasakyan, naging hari siya ng industriya. Isang patunay na kahit saan ka man nagmula, basta may sipag, talino at determinasyon, maaari mong maabot ang imposible. Follow for more inspiring kwento, what ifs, at impormasyon na may mapupulot kang aral.